Siya nga maestra dunay daw.
Hi guys.
Kato?
Oh. Pero grade eight to siya.
Mag mag kuan ta sa tindahan nako nga gamay guys,
Sa private?
Ano da mga diya?
mag limpyo tapos mag-rearrange tapos mag-display sa akong mga kinompra nga stocks ganiha guys. Ali guys, uban ni guys ha. Uy, nagtangtang na ko guys.
Ay, mong vlog te.
Ha?
Ay, mong vlog.
Wala.
Agi-agi ko ba ako maapil ko.
Apil diya kay.
<laughs> Hi
Hi
Muna mo mga
guys.
guys!
stock guys. Hello.
Hi guys.
Oh, daghan kami mga stock oh niya kanang amo sang gitrapuhan daan amo ang istante ayha namo balikan og display sa among mga stock para mabawasan iyang abo guys ba. Nana na siya guys. Hinay-hinay lang basta kanunay. Tabang kay. Daghan man pod mi diri guys og ga-arrange oh. Mm, mga kauban oh kana anang display na sila.
Nag-live na ka te?
Kani among tindahan guys, bisag gamay ra ni. Pero sa hinay-hinay mo daghan ra gyapon ni siya guys. Kay rolling rolling lang atong kuan guys, batong halin, rolling pangompra. Ano pangompra, balik-balik lang ba?
Ay, sa pangaban na
Na dito.
Balik-balik ang mga
Na dito? Kaya dito ka kung makakuan ka.
baligya ipangompra na sad. Sunod na pod adlaw na napoy halin ipangompra na sad. O di ba di mudaghan ra siya guys. Ano maista ko. Natabangan lang namo diri kay daghan man sad mi diri magtinabangay mi og limpyo sa kuan tapos pag humaglimpyo balik ra po namo display. Pero nangumpra pod ko ganiha guys og mga kuan pod dugang sa stock.
Sa C R.
May na lang ma tay piso-piso kada adlaw makahalin tay piso-piso may na lang na makatabang-tabang sa mga kalisod nato ba.
Ay, ka pangabangan. Ha?
Bintahan na lang guys na piso-piso nimo mahalin sa adlaw-adlaw.
Katong gipangalay dito ba?
Nya nakay trabaho gamay. Okay na na siya guys. At least nga may income. Kani may natrapuhan na ni may.
Wala pa na nga dagkuan.
Ano man mo trapuhan ka ako'y display.
Kana ay kanang kana rang yelo.
Kani kani.
Ang bala na kay murag wala pa.
Ayaw ra kay kuan na kay basa ang kuan. Ano kanang dali ra man noon ni guys kay ubay-ubay man pud mi nga ga kuan ga lihok dali ra siya human. Ah. Shout out mga guys. Shout out daw sa mga mga guys kung mga pag umangkon ako guys kung mga kauban ng display. Kani lang gamay nga tindahan.
Tindahan nga gamay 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 lang siya pero okay lang gyapon siya. Pwede pikas nga side. Ya diri sa mi nga side bang display. Duol man gud mi diri og highway guys, mong kinahanglan gyud siya matrapuhan siya kay duol na sa highway ba o diri highway guys. Oh. Sada na na siya diha oh. Oh. So diring dapita kinahanglan siya hinlo, kinahanglan siya nga mawa yang abog. Mm, daghan kayo mga display. Ako po'y tig-display karon. Sila tig trapo, ako tig display. Apil to akong kinompra ka ganina. Ako po to i-display. Para siya limpyo guys ba. Mm. So diri sa kuan. Pero okay. Mga baligya nga mga diri nga mga side, mga canned goods ni siya diri guys. Diri nga side. Mga junk food sa taas. Na so daghan pa ko kulang nga stock stock guys. Sunod na pod pohon. Salamat sa paglantaw guys. Please like, follow, and share. Thank you so much. Bye.